Kumusta mga kasaliksik? Maniniwala ka ba kung sabihin ko sa iyo na mayroong mga nilalang sa ating kalikasan na kahit pa mayroong malaking pangangatawan ay sadyang nahihirapan tayong makita sila at matagpuan? Kaya mula sa nilalang na inakala nating extinct na hanggang sa pinakakinatatakutang ibon sa balat ng lupa ay pag-usapan natin ang 10 misteryosong dambuhalang nilalang na nakuhanan ng kamera. Kaya kung handa ka nang makilala sila ay simulan na natin. Number 10, Dinosaur. Hindi na bago sa ating kaalaman na ang mga dinosaur ay matagal nang naubos sa ating planetang ginagalawan. Pero mayroong nakuhanan ng isang YouTuber na pagkakataon na maaaring maging patunay raw na patuloy pa rin naninirahan ang dambuhalang nilalang na ito sa kasalukuyan. Sa kadahilan ng makikita sa video na ito na habang naglalakad ang isang lalaki ay bigla niya na lamang natanaw ang isang dinosaur na talaga namang nagdulot ng kanyang matinding pagkabigla at pagkatakot na naging dahilan para magkandaripas na lamang siya ng takbo kasabay ng ibang mga tao na nakakita rin dito. Sa kasamang palad ay hindi na matukoy ng mga taong nakapanood sa video kung totoo nga ba talaga ito o kung gawa-gawa lamang, at dahil hindi na nagbigay pa ng kahit na anong paliwanag ang YouTuber na kumuha nito ay nananatili pa rin itong isang malaking misteryo. Number 9, Higanteng Buwaya. Kagaya ng nakuha ng dinosaur ay sadyang nahirapan din ng mga tao na paniwalaan ang nakuha ng video na ito na sadyang sumikat sa social media. Sa kadahilan ng bigla na lamang lumabas mula sa damuhan ng isang dambuhalang buwaya na sinasabing umaabot ang haba sa lagpas 14 na talampakan, na maniwala ka man o sa hindi ay napatunayan ng mga eksperto na isang ang totoong hayop na naninirahan sa ating kalikasan na sa kasamaang palad ay hindi malaman-laman kung ano ang saktong sukat dulot na natatakot ang mga tao na lapitan ito sa posibilidad na maging agresibo at umatake sa kanila ang hayop. Dahil na lamang sa dambuhalang pangangatawan ng buwayang ito ay hindi maitatanggi na kakayanin niyang kainin kahit pa ang kahit na sinong tao na kanyang gugustuhin. Kung kaya't kahit na maraming mga taong gustong malaman kung ano ang sukat ng kanyang pangangatawan ay walang mayroong lakas ng loob para siya ay imbestigahan at obserbahan ng malapitan. Number 8, nanghahabol na halimaw. Habang naglalakbay sa loob ng kagubatan ng isang hiker na nagawang kuhanan ng video na ito ay nakaramdam daw siya ng isang kakaibang pakiramdam na para bang mayroong nagmamatsyag sa kanya. Naging dahilan para maging labis na lamang ang kanyang takot at kaba. Maliban sa pakiramdam na ito ay mas lalo siyang kinalabutan ng kanyang matuklasan ng isang bakas sa sahig ng kagubatan na makikitang mayroong malaking sukat, kung kaya't hindi maitatangging may malaking pangangatawan ang nilalang na nag-iwan ito, kung saan mas lalo pang nagpakabog sa kanyang dibdib ang mabilis raw na tunog ng mga yapak sa kanyang paligid na naging dahilan para magkandaripas na siya ng takbo papalayo sa lugar.
At kahit pa hindi niya nakuhanan ng buo ang dambuhalang halimaw na tila ba naging kanyang stalker, ay hindi raw maitatanggi na nandoon pa rin ito naninirahan at naghihintay lamang ng isang tao na mamalasing pumasok sa kanyang teritoryo. Number 7, nakapangingilabot na buwaya. Ang nakuha ng video na ito ng isang lalaki sa imbornal malapit sa lugar ng kanyang tinitirhan ay ang isa raw sa pinaka nakapangingilabot na pangyayari sa lahat. Sa kadahilanang makikita ang isang dambuhalang buwaya na tila ba naghihintay lamang ng kanyang mabibiktima sa tubig, kung saan makikita ang isang nalaglag na bola na ayon sa investigasyon ng otoridad ay nahulog daw ng mga bata na nung makita ang nag-aabang na buwaya ay minabuting iwan na lamang ang kanilang laruan sa lugar. Agad namang nagsumbong sa otoridad ang lalaking nakadiskubre sa hayop na sinasabing mabilis hinuli ang buwaya at binalik sa kalikasan kung saan ito natural na naninirahan. Number 6, Dambuhalang Anaconda. Habang naghuhukay ang mga construction workers sa kalupaan ng Brazil para magawa na nila ang nakaata sa kanilang proyekto, ay meron silang natuklasang isang nakapangingilabot na nilalang na talaga namang nagpatayo sa kanilang balahibo. Sa kadahilan ng nahukay nila ang isang anaconda na maniwala ka man o sa hindi ay merong pangangatawan na umaabot ang haba sa 30 talampakan. Mabuti na lamang daw at hindi naging agresibo ang hayop na makikitang nagawa pang hawakan ng mga construction worker para mapicturan. At dahil maaari itong makapagdulot ng peligro sa mga tao kung hahayaan na lamang, ay minabuti ng mga otoridad na ibigay na lamang ang hayop sa mga eksperto na masisiguradong mabuti itong maaalagaan at mababantayan. Number 5, Komodo Dragon. Maliban sa mga anaconda ay merong isa ring dambuhalang uri ng reptile na naninirahan sa mga isla ng bansang Indonesia na talaga namang kakatakutan ng kahit na sino. At ito ay ang mga Komodo Dragon na kahit pa may malaking sukat ng pangangatawan ay kaya pa rin tumakbo ng mabilis at habulin ng kahit na sino. Nadagdag pa sa kanilang pagiging agresibo ay talaga namang hindi na nakakagulat pang isipin na sadyang kinatatakutan sila ng kahit na sino. Meron ding kamandag ang mga Komodo Dragon na madaling mai-infect ang kahit na sinong minalas na makagat ng hayop nito. At dahil madalas silang pumupunta sa mga pampublikong lugar ay talaga namang napakarami raw ng mga kaso kung saan nakapinsala at nakapatay ang mga ito ng mga tao. Number 4, kakaibang nilalang. Habang nagbibisikleta ang isang YouTuber ay mayroon na lamang siyang nakasalubong na isang nilalang sa kanyang tinatahak na daanan na talaga namang nagpatayo ng kanyang balahibo. Sa kadahilanang mistula itong isang dambuhalang gagamba na mayroong kakaibang itsura na makikita sa videong nagawa pa siyang habulin at tangkaying atakihin, kung saan maliban sa pagtalon-talon nito ay nandura pa siya ng itim na likido na ayon sa kumuha ng video ay maaari raw isang klase ng asido, dulot na nasira ang kanyang kamera matapos niyang i-upload ang video. Hindi raw matukoy ng mga eksperto kung ano na lamang ang kanyang nakasalubong na nilalang.
na dahil sinabi ng mga residente ng lugar na nakikita rin nila ay hindi raw maitatanggi na totoo ito. Ngunit kasalukuyang nananatili lamang na isang misteryo kung ano. Number 3, totoong Superman. Hindi lamang sa ating kalupaan maaari tayong makatuklas ng mga kakaibang nilalang dahil posible rin silang makita sa ating kalangitan. Kagaya na lamang ng makikita sa nakuha ng video na ito kung saan makikita ang isang tila ba lumilipad na lalaki sa ibabaw ng mga ulap na naging dahilan para magmistula siyang si Superman. Hindi lamang raw ito ang mga natuklasang kakaibang nilalang sa ating kalangitan dulot na may ilan pang mga pagkakataon sa ating kasaysayan kung saan meron tayong nakuha ng mga kaganapan sa ating himpapawid na sadyang mahirap paniwalaan. Number 2, Higanteng Halimaw. Ang gobyerno ng kahit na anong bansa sa ating planeta ay merong kani-kanilang mga sekreto na hindi nila ibinibigay paalam sa publiko, kung saan kabilang na sa isa sa pinakamasekreto sa lahat ay ang otoridad ng bansang China, na talaga namang mapapatunayan sa nakuha ng video na ito sa syudad raw ng Beijing kung saan makikita ang sandambuhalang halimaw na sadyang mahirap makita ang kabuuan dahil sa natatago ng hamog ang kanyang katawan. Ang halimaw raw na ito ay maaaring nakatakas mula sa pangangalaga ng gobyerno ng bansang China, na mabilis din daw nilang nahuli kung kaya't ilang minuto lamang ito nagpakita sa lugar bago tuluyang mawala na parang isang bula. Number 1, pinakamapanganib na ibon sa lahat. Ang ibon na kung tawagin ay kasawari ay ang pangatlong pinakamalaking ibon sa ating kasalukuyang panahon. Na maniwala ka man o sa hindi ay mas lalong kinatataka ng mga tao kumpara sa mga ibon na mayroong mas malaking pangangatawan dito. Sa kadahilan ng kahit na hindi agresibo ang mga kasawari, ay mayroon naman silang mga kuko na umaabot ang haba sa 4 na pulgada. At dahil mahilig manipa ng malakas ang hayop na ito, ay hindi maitatangging madali lamang silang makapagdudulot ng peligro. Dahil nga malakas ang hita ng mga kasawari, ay hindi nakatakataka pang mabilis din silang tumakbo. Kung kaya talaga namang mamalasin ang kahit na sinong gumalit sa kanila dahil hindi na nila ito hahayaan pang makatakas. At yan ang bumabuo para sa listahan natin sa video na ito. Talaga namang napakaraming mga kakaiba at hindi ka panipaniwalang nilalang ang maaaring naninirahan at nagpapagala-gala lamang sa ating planetang ginagalawan, kung kaya't nakatutuwang isipin na dahil sa pagkaimbento ng mga kamera ay meron na tayong paraan para makuhanan sila na magsisilbing ebidensya na totoo at tunay sila. Kaya para sa'yo, alin sa mga nilalang na ito ang pinaka hindi mo inaakalang totoo pala? I-comment mo naman yan sa baba at hanggang dito na lang muna ang aking bahagi. Hanggang sa muli mga kasaliksik, maraming salamat sa panonood. See you in my next vid.